Ano ang sentro ng iyong puso? Sino o ano ang nagpupuno nito? Ano ang laman nito na nagiging dahilan para hindi mo maibigay sa Diyos ang buong puso mo na pagmamahal? Good morning po sa ating lahat. Muli po akong inyong Ate Jen at sa oras po na ito ay magbabahagi po muli tayo ng mga salita ng Panginoon na magbibigay gabay sa atin kung paano po natin mamahalin ang Panginoon. Bago po tayo magpatuloy ay hinihiling ko po ng inyong suporta sa pamamagitan ng pagtapos na panoorin at pakinggan ang mensahe ng video na ito. Pasubscribe na din po sa ating YouTube channel, ang Bacanay's Mini Farm. At kung may matututunan po tayo along the way sa video na ito ay huwag po kayong mag-alinlangan na ibahagi ito sa ating comment section sa baba. Ang goal po ng mga videos natin ay makapagbahagi po ng mga salita ng Panginoon through social media platforms at nawa po ay mapagpala po tayong lahat. Okay, tuloy po tayo. Meron po tayong apat na way o paraan kung paano po natin mamahalin ang Diyos. Ang acrostic po natin ay true. T R U E. So we should love God with a total love. Pangalawa, responsive love. Pangatlo, unshakable love. And pang-apat, exceeding love. Okay? So we should love God with, number one, total love. Ang ibig sabihin kung magmamahal po tayo sa Diyos ay dapat undivided, exclusive, o walang kahati. Sabi po sa Mateo chapter six verse twenty-four, walang aliping makaka- makapaglilingkod sa dalawang Panginoon sapagkat kapopootan niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi ninyo maaaring paglingkula-, paglingkuran ng pareho ang Diyos at ang kayamanan. Amen. Maaaring sa ibang kultura, sinusuportahan ang polygamy o pagkakaroon ng maraming asawa. Pero pagdating sa Diyos ay hindi ito ang kanyang kalooban. Tinawag ng Diyos ang Israel para maging kanyang asawa. Kaya nga kapag sumasamba sila sa Diyos, Diyosan ay ang tawag ng Diyos sa kanila ay nangangalunya. Pinakita ng Diyos na mahalaga sa Kanya ang ating katapatan, kaya't ito ang unang utos na binigay niya kay Moses sa Exodo chapter twenty verse three or Exodus chapter twenty verse thirty. Sabi dito ay, huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Then sabi pa sa Exodus chapter thirty-four verse fourteen, huwag kayong sasamba sa ibang Diyos sapagkat akong si Yahweh ay mapanibughuing Diyos. Alam ng Diyos na ang puso nating mga tao ay may tendency na mas magmahal sa mga tao o bagay dito sa mundo kaysa sa Kanya. Kaya panay ang paalala niya sa atin na huwag tayong sasamba sa Diyos-Diyosan. Now, ang Diyos-Diyosan ay hindi lang mga rebulto, kung hindi ang lahat ng bagay na mas pinapahalagahan natin kaysa sa Kanya. Pwedeng ito ay trabaho, relasyon, ari-arian, posisyon, mga negosyo natin at iba pa. Ang konteksto ng Mateo ch- uh, chapter six verse twenty-four ay patungkol sa pera, kayamanan at alam ng Panginoon Jesus na ang mga ito ang pangunahing kaagaw ng Diyos sa puso ng tao. Kaya nga galit na galit ang mga Pariseo sa Panginoong Jesus dahil ang totoong desire ng puso nila ay kapangyarihan, pera at posisyon na mas mahal nila kaysa sa pagmamahal nila sa Diyos. Sabi sa Lucas chapter sixteen verse fourteen, nang marinig ito ng mga Pariseo, na mga sakim sa salapi ay kinutya nila si Jesus. Ang mga taong kumukutya sa salita ng Diyos ay mga taong ayaw lumapit sa Diyos, mga taong ayaw makinig at ayaw kilalanin ng Diyos. At uh, sila yung mga nahuhumaling sa iba't ibang bagay maliban sa Diyos. Sila ay gaya ng mga Pariseyo. Kaibigan, kung gusto mong mahalin ang Diyos ay mamahalin mo siya ng wala, wala siyang kahati. Mamahalin natin siya ng kumpleto sa puso natin. Ibig sabihin, walang ibang aagaw sa atensyon natin. Ang puso natin ay may kaligayahan lang sa Diyos. Ang iniisip natin ay nakatuon sa salita ng Diyos at ito ang ating sinusunod. Ang nagmamahal ng buong puso sa Diyos ay nagkakaroon ng satisfaction sa buhay kapag alam na natin na yung ginagawa natin ay nakakalugod sa Diyos. Parang sinasabi niya, or sinasabi natin, Lord, wala man ako nung maraming kayamanan, ay may contented, contentment naman ako at kasiyahan dahil alam ko na sa ginagawa ko ay natutuwa ka sa akin. Kapag meron tayong iisang layunin sa ating puso at wala, walang ibang bagay na umaagaw nito, ay sobra tayong magiging focus sa lahat ng ginagawa natin para sa Diyos. Ang halimbawa nito ay dahil sa iisang layunin ng puso na ang laman lang ay Diyos ay ang isang mag- mag-asawa na papalaguin at pananatilihin nila ang kanilang marriage kahit pa nga napakaraming issue at problema ang pinagdadaanan nila. Hindi nila isusuko ang kanilang kasal. Bakit? Dahil meron silang undivided heart para sa Diyos. Isa pang halimbawa, yung mga missionary na kahit nahihirapan ay sobrang focus nila na gawin ang pinapagawa ng Diyos sa kanila. Bakit? Kasi meron silang undivided loyalty. Exclusive ang kanilang puso para sa Diyos. Si Mary na ibinuhos yung kanyang mamahaling pabango sa Panginoong Hesus na ang halaga nito ay buong salary na isa na niya sa isang taon. Bakit? Meron siyang pagmamahal sa Panginoong Hesus na walang kahati. Kaya nga mga kapatid, tanong po natin ito sa ating sarili. Ang puso ba natin ay nagmamahal sa Diyos ng walang kaagaw, walang kahati? Sabi sa Psalms chapter eighty-six verse eleven, Teach me your way, Lord, that I may rely on your faithfulness. Give me an undivided heart that I may fear your name. Ang undivided heart ay mayroong buong pagnanasa na sundin ang kalooban ng Diyos. Yung puso na walang kahati sa Diyos ang magbibigay sa atin ng determinasyon para gawin ang mga pinapagawa sa atin ng Diyos. Ito ang magbibigay sa atin ng pagnanasang ibigay ang best natin para sa Diyos sa lahat ng ating mga ginagawa. Sobrang focus tayo na magtataka ang mga tao dahil hindi tayo natitinag sa paglilingkod natin sa Diyos. Hindi tayo natitinag na lumago sa pagmamahal natin sa Diyos at pagmamahal natin sa kapwa. Hindi tayo natitinag na maging estudyante ng Diyos. Palagi tayong nasasabik matuto at alam natin na sa araw-araw ay kailangan nating lumago upang maibigay natin ang best natin para sa Diyos. Ang ibig sabihin po ng total love ay hindi tayo namamangka sa dalawang ilog. Sabi sa mga Awit chapter one hundred nineteen verse one hundred thirteen, ipinagtatanim ko sila na may salawahang pag-iisip, ngunit ang iyong kautusan ay iniibig ko. Ang ibig sabihin po ng may salawahang pag-iisip ay minsan mainit na mainit tayo sa Diyos at minsan ay hindi. Maaring hindi tayo, hindi maganda ang sirkumstansya ng ating buhay o maaring Kaya tayo maligamgam sa Diyos ay dahil nalulunod tayo sa tagumpay sa ating karir o sa ating business. Ang sabi sa talata, si David galit sa salawahan ang isip pero siya, sabi niya, ay nagmamahal sa kautusan ng Diyos. Ang ibig sabihin, ang loyalty ni David ay nasa Diyos at sa salita nito. Sinusunod niya ito. Kaya nga, ang ibig sabihin, kung ikaw ay may total love at exclusive love ito sa Diyos, ay exclusive lang ito sa Diyos. Uh, hindi tayo papayag sa isang transaksyon na taliwas sa kalooban ng Diyos. Mas mahal natin ang Diyos kaysa sa kikitain natin sa maling paraan. Ang total love ay pag-iwas natin sa maling katuruan na maaaring itinatanim sa atin kahit pa nga ang, ang nagsasabi sa atin ay ang ating boss o ang ating magulang. Ang undivided heart ay pagputol natin sa relasyon sa isang tao na nagdadala sa atin sa kasalanan. Hindi tayo papayag na mas pahalagahan natin ang opinion ng ibang tao kaysa sa sinasabi ng Diyos. Ang, ang, ang undivided heart po ay maaaring magdalawang isip tayo na sumunod sa Diyos. Pero sa bandang huli ay sasabihin natin, Lord, not my will, but your will be done. Nangangahulugan ito na tatanggihan natin yung mga opportunities na hindi aayon sa paglagong espiritual at sa ating integrity. Nangangahulugan ito na isasakripisyo, isasakripisyo natin yung ating personal na kapakinabangan o comfort para lang ipatupad ang kalooban ng Diyos. Mangangahulugan po ito na magugugol tayo ng mas maraming time para manalangin sa Diyos na ipaunawa sa atin ang kanyang kalooban. Mangangahulugan po ito na paglayo natin sa mga taong nag-iimpluwensya sa atin para hindi tayo magkaroon ng commitment sa Diyos. Yung undivided heart o total love ay mangangahulugan ng pagpapatawad po natin sa, sa at um, magiging gracious para masunod ang ating Diyos. Mas mahal po natin ang Diyos kaysa sa ating sariling karapatan na gumanti. Mangangahulugan din po ito ng pagtulong natin sa ibang tao na nangangailangan. Ang puso na nasa Diyos at kompleto ay mangangahulugan na magkakaroon tayo ng tapang na ibahagi ang mabuting balita sa iba. Magkakaroon tayo ng tapang na gumawa ng alagad at sumunod sa Diyos at hindi natin sasabihin hindi lahat tinawag na mag-disciple. Ang total love po ay hindi natin hahayaang maging master natin ang pera dahil ang pera ay isang mapanganib na kakompetensya ng Diyos sa ating puso. Mapanganib ito sa paraang iisipin natin na hindi natin kailangan ng ibang tao at hindi rin natin kailangan ng Diyos dahil meron tayong pera at makukuha natin ang lahat ng gusto natin. Kaya nga mga kapatid, mag-ingat po tayo. Sabi ng Panginoong Hesus, hindi tayo makakapaglingkod sa dalawang Panginoon. Kaya mga kapatid, ano ang sentro ng ating puso? Sino o ano ang nagpupuno nito? Ano ang laman nito na nagiging dahilan para hindi natin maibigay sa Diyos ang buong nating pagmamahal? Amen. So maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. Nawa po ay na-bless kayo sa mensahe na to at huwag niyo pong kakalimutan na abangan ang mga susunod pa nating videos para sa mas marami pang kaalaman. Thank you so much everyone at pagpalain po tayo.